Magandang araw, tayo ngayon ay nasa ikasyam na bahagi ng ating pag-aaral at ito ay may pamagat ng kautusang pinawi ni Kristo. May isang kautusang pinawi na noong namatay si Kristo doon sa krus. Ito ay may kinalaman sa mga ordinansa hinggil sa mga pagkain at pag-inom, mga tanging kapistahan, kapistahang pangrelihiyon at taunang mga sabat. Ang tagubilin tungkol sa taunang mga kapistahan at mga kaugnay na mga ritos na Sabat ay tuwirang tinukoy sa Levitico 23. Sapagkat ang taunang mga kapistahan ay ginagamit para sa pagsamba, ito'y dumarating sa tiyak na mga araw ng buwan. Ang mga ritos na Sabat ay natataon din sa iba't ibang mga araw ng Sanlinggo tulad ng sa Pasko. Ang taunan o pangritos ng mga Sabat ay bukod noon sa lingguhang Sabat na laging natataon sa ikapitong araw ng bawat linggo. Unang tanong, ano ang layunin ng mga ordinansang nakapaloob sa kautusan ni Moises? Colosas 2 verse 16 hanggang 17. Kaya't ang sino man ay huwag humatol sa inyo tungkol sa pagkain at inumin o tungkol sa kapistahan o bagong buwan o mga araw ng Sabat, na mga ito ay isang anino ng mga bagay na darating, ngunit ang katawan ay kay Kristo. Ang utos na ito ay isa sa mga sagisag at anino na nagtuturo sa mga Hudyo sa isang dumarating na pangyayari. Nakita ni Juan kay Kristo ang isang katuparan ng handog na kordero bilang isang sagisag ni Kristo. Basahin ang Juan 1 verse 29. Nang si Kristo ay mamatay, nakatagpo ng uri ang sinasagisagan at dahil diyan ngayon ay hindi na natin iniingatan ang taunang Paskwa, ang pangritos ng mga Sabat nito at ang iba pang mga kapistahan. Pangalawa, ano ang ipinapaalala sa tao ng lingguhang Sabat? Exodo 20 verse 11. Sapagkat sa 6 na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at ang lupa, ang dagat at lahat ng naroon, at nagpahinga sa ikapitong araw, kaya't binasbasan ng Panginoon ang araw ng Sabat at ginawa itong banal. Ang ikapat na utos ay pinasimulan sa katagang alalahanin. Basahin ang Exodo 20 verse 8 hanggang 11. Ang lingguhang Sabat ay itinalaga ng Diyos bilang isang alaala ng paglalang. Basahin ang Genesis 2 verse 1 hanggang 3. Ano ang ginawa sa kautusan ni Moises doon sa krus? Colosas 2 verse 14, na pinawi ang sulat kamay na laban sa atin na nasa mga tuntuning salungat sa atin, at ito'y kanyang inalis at ipinako sa krus. Efeso 2 verse 15, pinawalang bisa ang kautusang mga batas sa mga alituntunin upang siya ay lumalang sa kanyang sarili ng isang bagong tao, kapalit ng dalawa, sa gayo'y gumagawa ng kapayapaan.
Sa dalawang talatang iyan, tinutukoy ni Pablo ang ordinansang pangseremonyal na ibinigay para sa isang panahon at pagkatapos ay pinawi na doon sa krus. Ang kautusang ito ay pansamantala lamang at ginamit hanggang sa katuparan ng inaaninuhan nito doon sa krus. Ang layunin nito ay upang turuan ng Israel ng mga katotohanan ng Ebanghelyo at upang ituro sila sa dumarating na Mesiyas. Sapagkat si Kristo ay aktwal nang nakarating, ang mga sagisag na ritos ay wala nang layunin upang manatili. Ang dakilang 10 utos ng Diyos ay pangmoralidad ay kasing walang hanggan ng Diyos na rin. Ang kautusang ito ay umiiral na sa panahon ng paglalang. Ito ay utos na tungo sa buhay. Roma 7 verse 10. Ang kautusang ito ay nagpapakilala ng kasalanan. Basahin ang Roma 7 verse 7. Ang kautusang ukol sa seremonya ng mga paghahandog ay nagpasimula kay Adan, hinulaan ng mga patriarka at pinalawak ng Diyos doon sa bundok ng Sinai hanggang sa pagsamba sa santuario. Kinailangang ito ay nakaturo kay Kristo at sa kanyang dakilang panukala ng kaligtasan. Sa huling bahagi ng ating pag-aaral, ang pamagat ng ating tatalakayin ay ang kautusan at ang biyaya.